Nganong talik dan man si mama aneh? Halah anak Nganong nakak diha anak? Papi Halah anak lagi simhot lagi simhot sebatak Nganong emang lagi simhot anak? Halo. Sa Ang sayo anak. Kape. Kasi gisimhot di mo diha, anak. Nanay sod, anak. Ha? Nanay sod bang ka? Oh, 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 lagi simhot oh, ka ala lagi simhot ka. Oh, Sa so, may sod, anak. Oh, la, ay, ni, ha, pa. Kaparay, gano'n, bata. please mama, bi. Taga-santo. Bless, mama, again taga Santo Ana. Mm. <laughs> si good morning. Hello guys, good morning guys. Happy Sunday guys. Ngoni papi guys, ko ano kog muta. Mm. <laughs> Arimuta, anak oi. Oh. Huh. Grabe inita, guys. Yan katatapos lang po namin mag-ehersisyo. Sobrang pawis mga palangga. Good Sunday everyone. Ito po si Papi guys, nagpahinga at katatapos lang po namin mag-exercise mga palangga. Hangin bitaw diri anak. Parang uulan mga palangga. Parang uulan. Maulap. anak tayo styron anak oi tao buta na gid ni papi eh <laughs> buta na nam gid ni mo anak oi mo gid ka ni pawa nag hot mohoman anak thank you <Anna>. <laughs> <laughs> Pinangga <ang> <laughs> Asin, anak Pinangga agi na bata agi doy asa na anak Sige simot ni mo anak. Ha? Sige simot. Waka ka po ya, anak. Gisingot ba ya ako, anak? O, oh, dagan kay kong singot, anak. Grabe, singot na ko, anak. puertik singot ni Mama Lisa, anak. Ay, di matabang ang singot. Pwede ka ka ya, exercise anak. Ika po, bis Mama Lisa, anak. Nak, na ako isugilo ni mo, anak. Ibantayan, bitas langgam ang anak, kabi, anak. Di siya natog sa dool, anak. Pagkakita niya naku, anak nagpalayo siya gamay anak si naku, anak. Yang gibantayan yang anak anak. Namina ka pape. Wala ano ni paka. Ano na ni paka anak. Hmm. Ano sari ni paka anak. Sigitan aw ni mo. Tikitan, ane, oh naik nih paka oh laul oh naik nih paka anak bisa menggigat tuh anak no bisa <coughs> menggigat tuh ini paka anak <tik> gisingot bitos mama lisa anak Karabig singot ni Mama Lisa, anak. Ay, di matabang, anak. Singot, gigay ko, anak. <laughs> Say thank you, anak. And thank you, guys. Happy Sunday. Happy Sunday to all. Ingon ni Papi. God bless us all.